Eto na lang. Buksan mo yung Honor of Kings mo. May sinanda ko sa'yo. Uy, wow! Gift mo sa akin to? Oo. Tingnan mo. Pagdikita natin yung phone nating dalawa. Oh, eh may video ako na nasa CR ako? Ah, sorry, sorry. Mali, mali, mali. Happy, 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 happy. happy Hearts Day Blue. Cheres, Blue? Grabe! Pag ginawa mo to sa crush mo, na-full na yun sa'yo. Happy, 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 happy. Tapos yun, pagkinis mo Grabe na, full na talaga yun sa'yo Hello, Judah Hello Tara, duo tayo huh? Sige, diba sige Di ba akong mag-support? Oo, oo, meron akong skin ni Dachaw Di Dachaw Meron akong nung kay Sansi Yes Sakto sige, para tayong couples Yes sige, sige. Tara, dali Mag-online ka na, Honor of Kings Opening Tara Tara, tara, opening, opening Sige, sige, sige. ako rin, ako rin. Woo Let's go